Hello guys, good morning. So, mara ta guys, oh. Nakakuha ta dire og baba na guys, o labana. Laban ni siya. So, mao na siya guys, kuha ko. So, bago mahitabo ang content guys, nagkuha jud ko daan og kini guys, kaya kuha og hinog na labana. So, ayan siya. So, lipay kay ko guys, kay presko pa guys. Presko. Gikan sa punuan. Ti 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 ti. Kasayo na oh, kasayo na. Grabe, kasayo na sa mga idol no, mga kaminti na. Hmm. Yung panikad ng lubot oh, ng tiil oh. Sus, mahag, mahagbong li kadiha. So ayan na, ayan, lipay kay siya, kay nakuha siya og hinog na guba na o labana o tawag dyan sa inyo. O sa mua, gubana na o labana o babana. Ayan. Yan siya, happy na happy siya guys, mga idol. So, baba muna siya, baba. So, baba muna siya mga idol. Ayun siya. Excited na siyang baba kasi gusto na niya kumain. Kasi ang sarap yan. Napaka, uh, napaka, uh, maraming ano, benefits siyang ano na yan. Labana o babana na yan mga idol. Lahat yan. Talagang malaking tulong to sa ano, sa katawan ng tao. Ang pagkaon, oh, tingnan mo guys. Buksan ko muna yung ano ha. Buksan ko yo. Libog siya, kung asa siya mo abre, o dito sa tumuira. Diha, kay humok ra. So diha, agay, abre ha to guys, oh. Mm, agay, wow, lami, ana, oy, mm, kalami. So kaon to guys. Ah, kaon to, ah, sarap, ah, ah, ah. Sarap. Apil ang panit guys. Di man na, di ko kaon panit eh. Apil ang panit pagkaon ba? So yan, lami jud kayo siya guys. Ah, lami jud kayo siya guys. Presko pa kay guys, presko pa gikan sa. So, mo ni guys, mo ni nitabo ko na guys. Bago nag-content og duha ka content sa Reels. So, nagkuha pa jud og gaba na guys, o guba na, o laban na, o baba na, o ayan, lami kayo guys. So, lami kayo. Lami, patakay, may laboy basura, oh. Kasi okay na, kay malapa mo na siya guys. Um, sarap. Ah, ah. So, gaon ta guys. Gaon ta guys, presko, gikan na span guys.